Worth 100,000, ipapamigay ko kasi ito sa Pasko.
100,000.
100,000 pesos. Ito, hawakan mo na.
O, sige.
Legit check. Legit check.
Legit check, legit check.
Legit check. Oh, legit. Ay! Sa mga followers ko, ipapamigay natin itong binili natin sa MVshoes.
Ah, boss, andito si Haring Bangis, oh.
Uy!
Kasi nung binili ko nung nakaraan dito, parang 1,999, sobrang mura. Kaya naisip ko, bibili tayo.
Oo. Ay, legit yan, boss.
Ito, 100K.
Legit yan.
100,000.
100,000 yan, boss. Bagong-bago, kaka-withdraw ko lang.
Ay, marami yan. Mga ano yan, mga 30 pieces yan, boss. Makakuha mo dyan.
30 pieces?
Ito yung mga trip ko eh. Ito, running shoes, mga ganito. Gusto ko to, ha.
Ito, 1.7 lang to.
Parang gusto ko yan, boss, ah. Ay, 1.7 lang.
1.7 lang to?
Oo. Ito, 1.8 lang. Oo, 1.8 lang yan.
1.8 lang, 1.8 lang yan?
1.8 lang to?
Oo.
Putik.
Ba't ang mura?
2,000. Maghahanap ka ng ano, mura pa. Ito, 1.6.
Ay, putik na yan.
O sige, sige, sige. Bigyan mo ako niyan. Worth 100,000, ipapamigay ko kasi ito sa Pasko.
100,000.
100,000 pesos. Ito, hawakan mo na.
O, sige. O, sige.
Baka masabi ko tiyatak mo ko eh. Hawakan mo ah. Siguro mga ano yan, 35 pieces siguro yan, no?
Ganun siguro.
35 to 40.
Haring Bangis, dito na yung order mo.
Diyan na pala, boss.
Ito yung hinulaan natin na 35 to 40 pieces.
Oo. Ayan na.
Grabe, dami niyo pala pamimigay. Ay.
Ay, dami yan, ha? Hindi, ito pa lang yan.
Ayan.
1, 2. O, bawal na laman yung iba, ha? 2, 4, 3.
Grabe.
22, 23, 24, 24 na. 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ito na yun.
Lahat yan, boss, ipamimigay mo?
Ito na yun lahat.
35 pieces? Hindi pa tayo tapos yan.
35 pieces. Di pa ba?
Ay, putik, hindi pa rin tapos yan.
Ilan? 35.
Napakadami, ah.
4, 55,
Huwag sabihin meron pa.
56. Mukhang hindi na magka-cash sa pick up ko yan ah.
Putik na yan. Paano kaya yan?
57, 58.
57, 58. Yan na yun, Haring Bangis.
Ay, putik.
58 pieces. Magre-reklamo ka pa dyan, marami ka ng followers na mabibigyan yan.
Hindi, magre-reklamo talaga ako.
Oh, bakit?
Putik.
Ang dami niya malulugi ka eh.
Hindi tayo malulugi dyan, Haring Bangis. Naka-promo kasi tayo ngayon eh.
Imposible to.
Parang,
58. Parang nagpumapatak lang yung sapatos mo ng 1.6.
1.6 to 1.7 ah.
1.7. Ba't ganun?
oh.
Siyempre, naka-Christmas sale kasi tayo ngayon.
Eh, kaya naman pala eh. Parang ayaw nyo ata, boss. Akin na lang yung bag kaya.
Baka sabihin nila, content to, hindi to content ha.
Di.
Ayan, oh. Ito yung 100,000 ah.
Ayun, boss. 100,000 totoong pera yan ha.
Ito pera, boss. Ayun, oh.
Boss, hindi ko magbilang.
Kumikinang, kumikinang, kumikinang eh.
Bilang, bilang, pabilang mo. Baka sabihin nila for the content eh.
100K.
Siyempre, ganun tayo kayaman.
Oo.
Mga bata ko to. Sige, bilisan nyo. Hindi bawal kumupad-kupad dito sa MVshoes ha.
Hindi totoo yan.
Ito, parang kumupad-kupad to. Gusto mo?
Ay, mga bata mo yan, boss.
Mga bata ko yan.
Mga bata mo. Sige.
Legit check. Legit check.
Legit check, legit check.
Legit check. Oh, legit. Ay! Ay!
Putik sa piraso lang. Ano ba yan?
Kaya pala mura ba isang piraso yan? Kaya pala dalawa?
<laughs> Ito pala yung mga... <laughs> Ito pala yung mga walang pa, ano, walang kapareho. <laughs> Ay, putik.
Ay! Ba't ganun? Puta, scam tayo ni Boss MB, oh. Tapos na ang ating pagsha-shopping dito sa MVshoes. Pakita mo. So, yung 100K worth natin na binili, Umabot siya ng 58 kasi naka-promo pala sila ngayon.
Oo. Grabe.
At saktong-sakto naman yung pagdating natin. So, abangan nyo sa mga followers ko, ipapamigay natin itong binili natin sa MVshoes. Siyempre, bibigay lang natin ito sa mga naka-follow sa atin, sa mga sumusuporta palagi. And siyempre, lalo-lalo na sa may mga top fan badge dyan.
Ayun, syempre.
Okay, let's go!